Ayan siya. Nilagyan ko na siya ng malunggay. Napakasarap ang kain ko nito kahit walang rice. Hi guys, good morning. Today it's Tuesday. Tuesday guys, at magluluto ako ng munggo. Anak ko, ito itsura ng inyong lola. So pakita ko sa inyo ang aking lulutuing munggo. But time check, it's only 5 a.m. in the morning. So syempre, matanda na, gumigising na na maaga, di na makatulog. At maya-maya may duty ako mga 9 a.m. So, luto tayo ng aking munggo, guys. Munggo. With, of course, pakita ko sa inyo. With chicharon and ito to, tinapang salinas, ayan. Nagpe-prepare. Naglaga na ako ng munggo. So, malambot na yan. So, with, of course, with malunggay, guys. Ayun siya. Ko na <laughs> sagwa. Naghihimay ako ng tinapa. Ilagay ko sa munggo, guys. Habang tulog pa ang ating mga kasama. Siyempre, mas alam nyo, mas prefer ko talaga magluto ng maaga kasi mamayang tanghali, ang dami nila dito. Kasi common kitchen to, guys. Ang dami nila dito. So, luto na lang ako ng maaga para mamaya, okay na, diba? Kakain na lang at makapagpahinga. Ganun ang aking gusto. So, maglagay ako ng tinapa and of course, chicharon galing Pilipinas, diba? Yan ang mga inuwi ko eh. Itong tinapang to guys, binili ko to sa ano eh. Oo, binili ko sa Tagaytay. Kasi merong isang matanda na nag-alok sa akin. Sabi niya, "Ading," sabi niya, "wala pa akong benta, baka gusto mo naman kunin to." Actually, yung tatlong piraso mahal yun. Sa 250. Tatlong piraso na may tuyo, may yung maliliit na ano, maliliit na isda. Hindi naman dilis, pero yun, parang ganun. Mahal yun sa 250. Pero kinuha ko na rin, ilang piraso lang. Ano yun?
So, magigisa muna ako. Magigisa. First, ayan, painit ko na tayo mantika, guys. Bawang. Bawang, ngayon naman, sibuyas. Ayan. Dito, pag hindi ka magluto, tinamad ka, hindi ka makakakain. Kaya kailangan talaga nasa tao para makakain. Kamatis. Ayan. Siya. Ayan, pasensya na, hindi kagandahan, hindi nakakagandahan. Madumi ang aming kalan. Ayan siya, hindi sila naglinis kagabi. So, bawang, sibuyas, kamatis, and luya. Pasensya na, ang lalaki ng cut, guys. Tinapa. Sarap, kumpleto. Kumpletos recados. Merong chicharon, ampalaya. Yan lang ang sahog ko. Kaya sige, magpa-fried ako mamaya ng fish. Lutuin natin itong repolyo. Luto na para lumambot. Ang lalaking cut ng repolyo. <laughs> Repolyo pang pansit. Kasi kagabi, kinat ko na to, guys. Dating ko.
Natutuwa naman ako. Walang nasasayang na gulay sa akin. Lagyan na natin Magic Sarap para nanunuot yung lasa. Ito naman ako guys na maya-maya almusal. So for the meantime, niluluto ko tong lunch ko para mamaya. Pagkatapos ito, much better na unahin ko to. Kasi alam nyo guys, tatamarin ako eh. Tatamarin ako. Kaya unahin ko yung lunch, tapos maya-maya pag naluto na yung lunch ko, itatabi ko. Para alam ko meron pa akong lulutuin. Mas feel ko kasi iba eh. Lagay ko na si munggo na lagay ko na yung munggo na pinalambot ko guys. Munggo in the sabaw. Ma, iba pala yung munggo ng ano. Ayan siya. Charon. Ako ngayon na maggulay na maggulay. Konti lang ang dapat kainin na rice. Kahit brown rice. Kahit brown bread. Kasi yung aking sugar talaga nag-spike eh. Iba na talaga pagka ano, aging. <laughs> Totoo yun. Kaya yung dati, guys, yung dating, anong tawag doon? Panahon ko, nung bata-bata, ay, kahit na anong ilang kanin kainin ko, okay lang. Wala akong nararamdaman. Nasa genes talaga, guys. Totoo yan, naniniwala ko. Kasi talaga yung sugar ko dati ng bata-bata ako, ganda.
Nag-spike lang yun talaga kasi nagkakaedad na. Wala man tayong magagawa. Na ganyan talaga ang buhay. Kahit paikot-ikutin natin, doon tayo pupunta. Kaya dapat i-enjoy natin para humaba ang buhay. Hanggat maaari, pigilan mga bawal. Which is napakahirap. Pero talagang tinatry para gusto mo pang humaba ang buhay mo. Ay nako, sinabi ko sa inyo, hirap talaga. Tingnan mo itsura ko. Ito muna yung aking lulutuin na almusal. Ito ako guys ng itlog. Egg and bread. Hindi ako magluluto ng bread. <laughs> Egg lang. Pang breakfast ko guys. Egg for my breakfast. So, while we're waiting to boil <laughs> the munggo, mag-aayos tayo ng aking pang-almusal naman. Almusal! Luto ako ng dumi ng kalan. Hindi naman ako nagluto ng dumi niyan. Ako! Okay, lagay tayo ng oil. Para sa magbo-boil na siya. Kailangan natin i-taste yung ating munggo. It's matabang! <laughs> Pero much better, much better matabang, guys. Kesa sa sobrang alat, hindi mo naman Yan ang aking egg. Kaya ganyan. So, kumukulo na si munggo. Itlog, okay naman.
Starts to boil, guys. Actually, ni-research ko yan eh. Maganda yan sa may sugar. Mga kinakain ko, nire-research ko talaga, hindi naman ako nutritionist eh, di ba? At least, may kaalaman. So, kahapon, nilista ko lahat kasi hindi na biro ang aking sugar. Nilista ko lahat ng aking kailangan kainin. Talagang wala na akong white rice, white bread. Ay, luto na si munggo, guys. Munggo with luto na rin si egg. So, tingnan natin si munggo. Ayan, with chicharon. Ay, hindi pa pala luto. May malunggay pa. Ano ba yan? Tay, guys, sa kanilang trabaho. Yung lugar nila kasi, sa accommodation nila, may mga tanim. So, nagpapakuha ko ng munggo, ampalaya. So, this time, munggo tuloy. Malunggay. This time, hindi sila na, wala silang ampalaya. So, binigay niya, ano, tawag doon, malunggay. Which is also nutritious, di ba guys? Kaya nung bumili ako ng ano, ng shell, daming ano, ang daming malunggay akong nilagay <laughs> para ako magpapa-breastfeeding. <laughs> Ngayon, hugas-hugas naman. Hugas-hugas! Ating dishwashing liquid at saka ating sponge. Kasi kanya-kanya ritong sponge at saka dishwashing liquid. Kaya dapat yung dishwashing liquid nyo, siniseparate ko talaga kasi pag nandito, bukas ubos na. Lahat, ganun din naman sila. Ito.
Hugas. Hugas, hugas. Ayaw ko sa lahat yung guys yung naiiwan dito ang hugasin. Bad yun. Sa amin, yung I still remember, nasabi ng aking mother, sumalangit na po ang kanyang kaluluwa, na wag na wag kang mag-iiwan ng mga hugasin, especially at night. Yung overnight siya, hindi hugasan, hindi maganda. It's bad luck. Kaya yun, nakasanayan na namin na maghuhugas bago matulog. Hugasan lahat. Walang iiwan. Ganun. So ngayon, nai-apply ko pa rin. Green tea, guys. Green tea. Tsaka bread, guys. Bread! Brown bread. Ano siya? Dalawang slice. It's too early, guys. Pero kakain na ako kasi after 1 hour, Mag-exercise ako after 1 hour. Kasi mas prefer ko, guys, na kumain bago mag-exercise. Yung iba kasi, exercise muna bago kumain. So, sa akin, mas prefer ko ang kumain. And after 1 hour, that's the time na mag-exercise ako. Yan ang aking routine ngayon. Kasi nga, hindi na ako healthy. Kaya ngayon, dapat mag-healthy-healthy. Ayan, medyo paubos ang baterya. Kaya light lang siya. So, kain na tayo. So, I have here two eggs and two slices of bread, brown bread, and of course, my tea. Tea with little bit of sugar. Kasi hindi pa pwedeng ano, madami. Alam niyo naman, may sugar yung lola. Brown sugar, guys. Brown sugar. So, kita-kits tayo later on.
I know that you've been gone, you and me, we don't belong. It only